Hello guys! Andito tayo sa Parc Omega dito sa Quebec Province. And ayan, pumunta kami ng aking kapatid at mga pamangkin at aking hipag. Ayan na nga ang entrance sa park. So nagbayad na ang ate ko online. So ayan, i-scan na lang ang QR code doon sa binayad ni ate na entrance fee na tag 50 Canadian dollar per head sa adult. And may 10% na dis. Ayan na nga, binigyan kami ng map sa aming ruta doon sa loob ng park. So yun ang dapat sundan. Ayan na nga, nag-start ng aming journey sa gate number 1. Of course, 1 magsisimula parati. Chares. So ayan na nga, sa entrance pa lang nakikita namin ang iba't ibang mga hayop na naglalakad sa aming paligid. And ayan, o diba, bawat kotse na sasakyan na dumadaan, nilalapitan ng mga hayop para sila yung mga namamalimos sa kalsada. And yung puti na nakikita nyo ay lake yan na namuo dahil sa ice, sa snow. So ayan guys, going kami sa gate number 2. So ayan na nga, pupunta na kami sa gate number 2. Ayan, unting binuksan, nagpakain na kami ng carrots. By the way, carrots lang ang allowed na ipakain dyan sa mga hayop na lumalapit sa mga sasakyan. Bawal ang ibang lafor, kundi carrots lang talaga. So ayan, nag-enjoy ako sa pagpapakain ng hayop na yan. Hindi ko alam ang pangalan. Kabayo ba yan? Deer or what? May pangalan siya, nakalimutan ko lang. And by the way, ayan, nag-enjoy talaga ako kasi ang babait nila. Hindi sila yung matatapang ng mga hayop. And ayan na nga, while we are proceeding sa other gate, ayun, tinakbo ng baboy ramo. Ayan, di ba? Ang daming mga animals dyan sa paligid. Open park siya. So, ayan yung isa, oh, cute, di ba? Lumalapit sa mga sasakyan para pakainin. Para sila yung mga namamalimos sa kalsada, oh. And super babait nila yan. Binibiro ko yan. Hindi ko pinapakain yun unti-unti ko. <laughs> Nag-enjoy ako uti-utiin yung hayop. Kasi ang cute nila. Para matagal siya sa amin. Kasi pag nakuha na, umaalis. Ayan si baby. Ayan, inaagawan ng kanyang mother ata. Ayan. Gusto ko pakain yung baby pero inaagawan ng mother. Ayan na nga, sige baby, kumain ka. Pero inaamoy-amoy lang kasi nga itong mother ay ano, si Big hayop ay ano, inaagawan ng pagkain. So ayan, di ba? Hinihirapan din ako dyan in fairness. Kasi gusto ko kumain yung bata, yung baby na hayop. So ayan, pero inamoy-amoy lang niya, oh. Ayaw niya kumain. So proceed kami kasi ayaw kumain. O ayan din, o di ba? Proceed, proceed lang tayo. So sabi ko nga, lipstickan ko na lang kayo kasi hindi, inamoy-amoy nyo lang. And ayan na nga, dumiretso na kami kasi hindi naman nila kinakain ang carrots na dala ko. And of course, sa sasakyan lang kami guys, bawal lumabas. So hanggang window-window lang. So ayan din, inamoy-amoy lang niya. Sabi niya, "Bulok ata tong carrots na pinapakain mo." Sabi niya, "Wag ako." So ayan. Isa din yun. O, ayaw talaga kumain kasi sabi nila, baka bulok na yung carrots na pinapakain. Or akla ang nagpapakain, na amoy nila ang dugo ng nagpapakain, kaya ayaw kumain. O, di ba? Ayaw talaga. O, nila, ano, ino-offeran ko na ng Lafor, ayaw talaga kumain ng hayop na yon. And of course, ayan o, may mga baboy ramo dyan sa pagilid. And yung lake, lake yun na puti na naging buo dahil sa yelo, sa snow. Kasi nag-i-snow that time. And of course, ang baboy ramo. Nakalagay doon, bawal lapitan, bawal pakainin kasi baka daw mangagat. So, ayun, di namin pinakain. Never namin nag-offer ng Lafor. Just sightseeing lang. And of course, ayun o, may humaharap sa amin na isang ano, mamalimos. Oh, ayaw din kumain, di ba? <laughs> Inaamoy-amoy lang ang kanyang car. So dito nagustuhan ko kanyang headdress. O, di ba? May korona siya. O, tumakbo kasi hinabol ng baboy ramo. And finally, kinain na din yung aming dalang carrots. Ang aking pamangkin, ang buenas na nagpakain. O, di ba? Inagaw-agawan siya <laughs> ng mga baby. So, ayan, daming sasakyan dyan, pila-pila sila. Ayan, susundan mo lang ang arrow para sa next hayop na mapupuntahan. And ayan na nga, proceed na kami sa ibang gate pa. So, ayan, ang laki, di ba? Kanyang sungay. Oh, pang very Christmas. O, di ba? Reindeer. Reindeer ba yan? Hindi ko alam ang pangalan niyan. Mabait din yan. Gusto ko sana hawakan eh, pero bawal. Baka daw mangagat. <laughs> Di ba? Finally, napakakain ko din sila. And ayan, oh, yung mga white goat. White goat ba yan? O yan ang reindeer? Hindi ko alam. O deer. Do a deer, a female deer. So, ayan. Di sila nilalamig na snow ang kanilang inaapakan. Ayan, oh, tropa-tropa sila, di ba? Oh, cute nila. Sarap alagaan. Lumalapit din sa mga sasakyan.
Deer ata to eh. O, di ba? Ang ganda ng kanyang kulay. And of course, di kami makaabante kasi may dalawang sasakyan na nakaharang. Hinarangan ng mga namamalimos na mga hayop dyan. And may baboy ramo, bawal maipit. So, dahan-dahan lang kami. Hindi kami makaano kasi yung isa hinarangan. And ayan na nga guys, o diba? Kain pa rin, kain ng kain. Ang sarap lang na feel nagpapakain ng hayop. Diba? May mga hikaw sila, may mga tag sila. Bawat isa color yellow sa tenga. Napakalawak na area na yan na pinuntahan namin yung park. Parc Omega. And ayun na nga sinasabi ko, yung lake na yan na naging buo dahil sa yelo. Puro na yelo, pwede na mag-skating. Ayan, o diba, naging puti na siya. Tubig yan sa ilalim na namuo. Ang lawak, super na yan. At puro dry ang puno dahil nga sa snow, walang mga dahon-dahon. So, ayan, pwede ka mag-ice skating dyan. And of course, ayan na nga, white siya, oh. Naggamit siguro to ng pampaputi, oh. Diba? Kasi puti-puti siya, ang cute. Ibang klase siya na deer, a female deer, reindeer, or whatsoever. So, ayan ang mga puno dyan sa park na yan. Super walang dahon. So, ayan na nga guys, oh, si cute na baboy ramo andyan dyan. Paikot-ikot, nangangain ng mga hulog na mga carrots. And ayan na nga pamangkin ko, nag-enjoy pa rin sa pagpapakain sa mga hayop. Ayan, o, diba? Ang ganda ng, ayan. Ang white, ang deer, ay, white goat ata. Ito yung sinasabi nilang white goat. Ayan, ang daming hulog na carrots nga kasi nabibitawan. So, pinupulot naman ng iba. Ang dami dyan. Ang lawak ng park na yan. And ayan na nga guys, you know, may nakita pa kami doon isang pulutong ng mga hayop na may mga gandang sungay. Oh, di ba? Lakas maka-Christmas ang sungay nila. <laughs> O, yan. Kinukuha pa ulit ng tao na nagbigay. So, ayun ang pamangkin ko, nag-enjoy pa rin siya. Last na ata yan ang pagkain na dala namin carrots. So, ayan siya. Hindi na namin pinakain niya kasi wala na kaming dala. And of course, hinabol siya ng malaki. Natakot siya sa malaki kasi akala niya may pagkain pa. And ang ganda ng kanyang sungay, oh. And ayan, oh, ang daming hayop, di ba? Pumapaligid sa mga sasakyan. So, hindi kami makaabante ng bonggang-bongga. Dapat dahan-dahan ka lang dyan habang nasa loob ka ng park. Kasi maraming hayop na dumadaan, tumatawid sa kalsada. So, yung isa, oh. And of course, papunta na kami sa isang gate na naman, isang mga ibang hayop na naman ang nakatira.
Ang wolf, may mga wolf dyan. Black wolf, white wolf. Ang daming klaseng hayop na nasa National Geographic Channel mo lang makikita, makikita mo dyan. So, ayun siya, ang laki niyan. Oh, dinaanan lang namin kasi natakot kami. And of course, ayan oh, ang gaganda oh, di ba? Ang cute. Para siyang pusa. Hindi ko alam kung anong pangalan niyan. Comment down below sa kung alam niyo kung anong pangalan ng hayop na yan. Super whitey white siya. Akala ko dati aso. Pero hindi naman siya aso. Parang pusa din. I don't know. Comment down below na lang kayo. So, ayan ang super cute. And ayan, oh. Nag-i-snow na that time. Ang ganda tingnan, di ba? Super snowy na ang panahon that time. Naabutan kami ng pag-snow. So, deadma lang ang mga hayop sa snow kahit malamig na, oh. Diba? Deadma sila sa snow. Snowfall. Diba? Ang ganda tingnan. So, ayan na lang, nakaupo pa. Akala namin mga ano, pero nakaupo pala ng mga hayop. Ayan, oh. And of course, ayan, oh, snowy pa siya. And on the way na kami sa gate na naman na ibang hayop naman ang makikita. So, ayan, paakyat na kami niyan sa burol. And of course, ayun ang kanilang waiting shed na puno ng pagkain ng mga kabayo yun. Buffalo. Yan, parang buffalo. And dyan, hindi ko na na-video ang mga pangalan ng bawat gate kasi nga, ang hirap mabasa kasi nasa French siya, French. So, ayan, paakyat kami dyan, ha, punta kami ng gate number. Hindi ko alam kung anong gate number na. And of course, ang ating shoes. Kasi nasa loob lang tayo ng Carlalu habang nagrarampa sa park kasi nga bawal bumaba. Naka-ready pa naman ako sa aking pangbaba na shoes para makarampa sana. So, since bawal, so sa Carlalu lang. And ayan na nga, may nadaanan na kami mga white goat dyan. Ang dami, di ba? Naglipana sila, nagkalat sila sa buong park. And of course, habang nag-ayos ako ng aking ipapakain na carrots. So, ayan ang ating shoes muna. While waiting sa ating ipapakain na shoes na food na carrots. So, nililinis ko, tinatanggalan ko ng mga ugat-ugat, Jennylyn Mercado, para makain na nila. Kasi parang yun ata rason na hindi nila kinakain ang ating carrots. And by the way, dumaan muna kami sa park.
Kasi dyan, ang ganda ng view ng park. So, yan. Ang daming nakapark dyan na. Syempre nga, parking kasi nakapark na mga car, lalo. So, ayan, nag-walking-walking muna kami para mag-pictorial and some video para sa ating vlog. And ayan, o, di ba? May mga restaurant dyan, souvenir item store, and mga super picturesque na area. May palaruan din sa mga bata. And by the way, medyo madulas ang daan kasi nga snow siya. Akala ko ano, buo, ay, malambot, eh, buo na pala na yelo, kaya matigas na. So, ayan, o, di ba madulas? Super madulas na mga yelo. Yan, yelo yung tinatawiran namin, pati yan yelo pa yan na medyo ano kasi madulas. So, double ingat kami dyan habang naglalakad kasi madulas ang yelo. Papunta kami sa souvenir item house. Ayun, oh. Yan, souvenir item house. Yan, pupunta kami doon. So, ayan ang kapaligiran dyan sa park na yan. Yan ang pinaka-recreational park nila sa loob ng park. So, park within the park. So, ayan, gusto mo kung nalamig mo, may fire pit dyan. Oh, laking fire pit. Ito, ilagay yung kamay mo para mainitan ka. So, yan ang aking pamangkin. Siya ang aking photographer, videographer. And ayun na nga, papunta na kami dyan sa souvenir store. Oh, di ba? Ang ganda kasi wood siya. Dali takbo kasi nga maulan, nag-snow. So, ayan. Oh, syempre, pa-picture-picture tayo. Ayan na nga, Terre dos Pioneers. So, ayan ang mga Madam Auring tayo dyan kasi nga malamig, nagpapainit tayo dyan. Ang ganda magkain-kain dyan. And of course, nagpakain ako ng deer. Oh, reindeer. Oh, di ba? Ang bait niya, di ba? Tapos, ayan ang atang nahawakan kong ano, reindeer. First time ko makahawak. Di naman siya nangagat. And ayan, oh, wolf siya, di ba? Kakatakot, oh. Baka mangagat ng wolf. White wolf. Nakalaya. So, ayan, dinaan namin isang sasakyan na nagpapakain din. Ayan, oh, may mga ano doon, oh, tawag doon, white wolf siya. And ayan, isa pa yan na napakalaki. Napakalaking, napakalaking reindeer. Hindi ko alam pangalan. Comment down below kung alam yung mga pangalan ng mga hayop na yan para malaman ko din. Thank you guys for watching. Hanggang sa muli.